So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, balik tayo sa Utmost at ito na yung huling battle na re-reviewin natin sa first round ng tournament. So pang, it, ito na yung pangwalong battle na re-review natin sa Utmost tournament sa Insane. So shoutout sa shoutout kay Winsane na nagpapatakbo ng Insane Battles. Uh, syempre sa lahat ng M Cs na na-review natin sa tournament na to. So shoutout sa inyong lahat. And ito, L E D or L E D versus J L ang uh, re-review natin ngayon at ito na yung huling battle. So huwag natin patagalin, umpisa na natin dahil ako mismo excited ako sa quarters. 'Di ba? Kasi puta, malulupit na yung ano doon. Malulupit na yung uh, mga tapatan doon, no? Triple Pride, Lloyd, Stucky, Ice, Razik, uh, Trudis, 'di ba? Tapos kalimutan ko na sa baba. Uh, Atticus, no? Atticus, kung sino man yung mananalo dito. So ayun, huwag natin patagalin, game.
Yo! Rizal, handa! Yeah! Na akong pumatay! Subukan mo na sumabay! Sige, lumibel ka ng paa mo ay pumantay! Utak mo nasa kahon? Mali! Utak mo nasa kabaong kaya delikado ang lagay! Siguradong bangkay! Kanang uuwing tanay! Master of disguise yung estilo mo, hindi pambihira. Etong payasong Pennywise, walang baryang mapapakita. Kasi, wait, wait. Walang baryang mapapakita. Sige, insert coin. Total yung utak mo pang piso net. Eh natutuwa lang naman sa'yo makinig yung mga batang makukulit. Na bagong pagupit, na panay ang kupit. At dahil wala na akong maisip, itutugma ko na lang yun sa hindi ka malupit. Kasi si J L, kasi ito si J L, isa lang masasabi ko sa'yo, ang bastos-bastos mo. Nang dudura ka ng kalaban, nagpipiling Baron Geisler to. Hindi ka ba nahihiya? Sobrang kapal kasi ng muka. Ang baho na nga ng mga iniispit mong tugma, nakuha mo pang mandura. Yo! Nung debut battle mo, nakashades ka kahit gabi. Nakakabwisit to. Ikaw yung nakashades pero sa ginawa mo, nagdilim yung paningin ko. Tapos, anong feeling mo? Astig ka nun? Gago ang bobo mo! Lari ka doon! Kahit magtapat yung grupo natin, matik sa amin baon. Bagsakan namin, pamatay. Kami kasi, hapon!
Okay.
Yo!
Bumika si Hapon.
Oo, plain lang yung punchline, pero maglalan sigurado. At most ang lapag, kaya nga ako uuwing titulado. Eto, eto, umaastang deadly clown to. John Wayne Gacy. Eh yung pagiging M C mo, McDo, Children's Party. Yo! Pagiging clown ng kanyang racket, mga tao'y niloloko. Chasing clout, chasing clout lang to si Pangit upang pangalan ay lumobo. Yung rap battle, ginawang platform, mayangat lang yung racket niya. Kaso parang Columbia, palpak space shuttle niya. Yo!
Okay.
Palpak space shuttle niya. Kung usapang kalawakan, hindi ka paganap na between. Ako yung L E D dito, kaya ako magniningning. Sige, healing! Na ika'y gumaling din. Kaso healing ng kalaban mo, punchline, parang Wolverine. Yung mga umaasang lirikal, pwede bang pakipila? Uubusin ko ang Rizal, Cainta, Cainta, to Pililla. O sige, tapos na yung round one ko. Si J L naman ating pakinggan. Hindi mo madadaya yung mga tao kahit mag-magic ka pa dyan. Time, fucking clown.
Okay. Uh, yun yung round one ni L E D. So, hindi ganun ka-effective. Ito, saglitan lang. Hindi ganun, uh, hindi ganun ka-epektibo yung uh, mga linya niya kay J L. Tapos, pautal-utal pa siya doon sa performance niya. So, uh, stumble, stutters, ano yun, count as stutters, stumbles yun. Tapos, yun, hindi ganun ka-effective yung mga linya niya against J L. So, ayun lang. Sabi ko sa inyo, mabilisan na ano lang, na explanation na lang. Dahil wala, wala tayong masyadong may explain doon sa ano sa sa round one ni, ni L E D. So, yun, pinakinggan naman natin at I think napakinggan nyo rin naman, no, na hindi ganun ka ka epektibo yun. So, proceed tayo kay J L.
Natin unang banat para kay J L, tahimik lang oh.
Tangina, yun lang. Ang boring, no? Kulang pa to. Good kid, samahan mo.
<laughs>
Putang ina. Pagka-clown ko na naman, pagka-clown ko na naman. Nagagalit to. Palibasa pag nanakaw yung racket mo.
Hmm.
Tangina. Unang pasok ko sa liga, kinulang ako ng baon. Kaya yung nakalaban ko, nasweep ako't nilamon. Hindi pa yun yung best. Kaya sa akin ay wala yun. Pero dahil doon nakitaan ata ng potensyal, kaya sinabak agad sa ahon. Game!
Hmm.
Sa totoo lang, nahirapan akong sulatan ka. Kasi bukod sa wala kang bilang, kahit si Vincent, hindi ka kilala. Pero sa Facebook, sa YouTube, tangina, nakakasilaw. Nung sinearch ko pangalan neto,
Wait lang.
lumabas.
Pero sa Facebook, sa YouTube, tang ina nakakasilaw. Nung sinearch ko pangalan nito, lumabas puro ilaw. L E D ang puta. Di mo pa ginawang taguro para naman mas maangas. Nung nag-iisip ka siguro ng rap name mo, tumitira ka ng tawas. Kasi tingnan nyo katawan, halatang lulong to siya shabu. Hulmahan ng muka, parang batang babalu. Isa ata sa nadaya ng dahon ng talampunay, kaya tingnan nyo kawawa, parang kahoy na walang buhay. Pero bakit ka nga ba bumatel? Ayaw ba sa'yo ng music? O napilitan ka lang bumatel kasi nainggit ka kay Rasik? Kasi si Rasik, sikat na, kilala kahit san idayo. Tapos ikaw kilala din naman. Oo, pero dun lang sa inyong kanto. Ang tagal mo na sa pagrarap, madami ng kantang nailapat, pero tingin nila ikaw ay wak. Kahit sa music ikay nababad, nagkaroon na lamang ng anak. Pero yung karir, hindi pa rin umusad. Kailan mo matatanggap na wala kang husay sa pagsulat? Kaya ngayon talon sa battle. Sa music nanawa na ata. Kakaunti na daw kasi nanonood ng mga punch niya na bata. Pero believe ako sa'yo kasi kahit malayo, ikay nakapunta. Nangutang ng panggas, nagpakapagod sa biyahe kahit alam mong durog ka. Dumayo pa ng Pililla, gago wala ka magandang gagawin. Dumayo ka lang para mamatay, dagoso padre tililing. Hindi ka na pwedeng umatras, nagkamali ka ng pinasok.
Mm-hmm.
Ito ang bayan na puro malakas, hindi hindi nyo masasakop. Namumutla na si tanga, nanginginig sa takot, nakaiga ang uuwi ng Pasig, nakabalot ka na sa kumot. Kasi tapos ka na, kaya sa akin ikay olats. Matandang bano pala, kalaban ko, nasayang lang ang aking oras. At alam ko, nagagamitin mo naman, na naga, at alam ko, nagagamitin mo yung mga sinabi sa akin ng past battle ko. Bag, vlog, pagka-clown at jowa ko lang ang lalabas sa bibig mo. Gasgas na yan, mahiya ka naman bro. Pag narinig ko yan, round one pa lang, panalo na ako. Narinig ko na, yung pagka-clown. Kasi hindi mo ako kaya. Mga linya mo pang bobo, nasa insane battle ka, lahat ng dito nag-debut, matatalo.
Yeah, yeah, yeah. Pangalawang banat.
Okay, so unang-una performance, no? Mas malinis yung kay J L. Yung uh, so meron siyang anggulo, may anggulo si L E D kanina about sa clown. Tapos nirebat naman ni J L yon, no? So at least yung yung racket ko clown, ikaw pag nanakaw o something ganyan. So doon pa lang ina inamin na niya na yun, racket niya yung uh, clown. So uh, I don't know them eh. 'Di ba? So props doon, props kay J L. Tapos uh, bibigay ko kay J L yung round one. So ito yung explanation ko. Uh, kay L E D, yung round one na L E D, nakita nyo naman, pautal-utal, stumble, stutters, di ba? So hindi ganun kalinis. Tapos hindi nga ganun ka-effective uh, effective yung uh, round one niya against J L. Tapos yung intensity, yung pagiging agresibo, medyo hindi rin ganun ka ano eh. Di ba? Parang hindi rin lumitaw, di ba?
Uh, yun lang, ganun lang kasimple yung magiging explanation ko sa round one ni L E D. Sana sa round two and three makabawi siya. Then round one ni J L, ito. Uh, yung rebuttals, uh, although hindi ganun kalakas yung rebuttals, pero uh, nakuha niya yung ano eh, yung momentum after nun. Diba? Minsan kasi kinukuha ng M C yung momentum sa rebuttals, diba? Pero anong nangyari yung after, no? After mag-spit uh, ni, ni J L ng rebut, kasi hindi ganun ka-epektibo yun. Uh, pagpasok niya sa pag-spit niya ng ano, pinakasulat niya doon, nakuha niya yung ano, yung uh, momentum. Tapos ayun. Uh, para sa akin nakuha ni ni J L yung round one kasi mas na-absorb ng tao yung mga linya niya. Mas effective siya. Uh, at some point may mga lines siya na okay, pasok, na-absorb ng crowd, uh, natitake ng crowd. Gusto ko yon. So, pero ano, syempre may kulang pa din kay J L. Syempre siguro yung uh, effective na na angles, references na sabihin natin uh, yung mga wordplay, creativity. Ayan, medyo yun yung mga wala kay kay J L, no? Uh, mai-improve niya to sa mga next na, na battle. Kasi yung delivery niya, uh, yung performance niya, yung boses niya, okay na yun eh. Siguro ang ano lang, uh, ang pinaka nakita ko lang na things to improve, syempre yung pagiging creative sa ano, sa pagiging creative, paghanap uh, ng effective na na angulo, reference sa kalaban, maayos na setup papunta sa malakas na punchline, ayun lang. Pero overall, sa round one ni J L, okay yon. Pasok yon, kanya yon. Uh, eight six in favor of J L.
Para kay L E D, pakinggan natin.
Yo! Itong J L, stereotype, yung tunog nakakagigil. Kaya itong J L, hindi J B L, sa pagiging M C, hindi ka speaker. Yo!
Okay. Pagiging M C, hindi ka speaker.
Kaya pass lang sa akin to.
Ayos yun.
Magic Johnson, ang galing. Sige, bounce na parang. Sa round ko ay naaning. Huwag ka nang umasa pa, natuktok mararating. Huwag ka nang umasa pa, natuktok mararating. Sige, bounce na parang. Huwag ka nang umasa pa, sa tuktok mararating. Sige, bounce na parang mararating. Yo, huwag na lang. Kasi si J L, ito yung player na, ito yung player na sinali, makumpleto lang yung line-up.
Hmm.
Ito yung, ito yung play, ito yung, ito yung sinali para makumpleto lang yung line-up. Itong gago. Itong gago, kala mo magaling, ang pangit naman ng get up. Feeling, lakas makaboler. Akala mo kung sino. Wait, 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 wait.
Itong si J L, si J L, sinali lang para makumpleto yung lineup. Itong si J L, feeling baller, ang pangit naman ng get up. Lakas makaballer, grabe. Tirang-tira kada warm up. Kaso ang ender, bangko, role lang pala niya ay taga-cheer up. Yo, kasi si J L, ang daming alam nito. Kaso sa kanila, ikaw yung pinakabano. Kaya Bars Rizal, tanggalan nyo muna to ng membership.
Hmm.
Pa-seminar pa kay Rapian para next time, di na piece of shit. Kasi, para sa akin, isa ka lang langgam.
<laughs>
Ang kati-kati mo tignan.
Okay.
Tingnan mo nga itsura mo. Suot mo pa si Chris Brown. Pero kamukha mo si Soulja Boy naman. Tangina, sige. Hindi freestylean ko lang to. Pero dire-diretso lang ako. Kasi hindi mawawala. Parang pagpunta dito. Kasi ito na ba yon? Yung kalaban ko? Nak ng puta. Wala pa to. Dapat nga si Rasik na agad yung tinapat. Para laglag na agad.
Yeah, time, time, time. Pakinggan natin si J L sa
Okay, so proceed na agad. Tangina, tinawanan tuloy siya dun sa dapat si Razik na, si Razik na agad. <laughs> Gago, tinawanan siya dun. <laughs> Kupal din yung mga crowd eh. <laughs> Tinawanan. Ku-, di ko alam kung ay, yung tawa ba niya, pang-aasar or something eh, no? Pero ayun, proceed tayo sa ano, sa round ni J L. Wala, wala tayong masabi doon or wala tayong makokomenta doon sa round two na L E D, choke, freestyle, di ba? So ayun, J L.
pangalawang banat nyo.
Bars Rizal, alisin nyo na daw ako. Tang ina, wag kang tanga bro. Bago mo sabihin yun, naunahan na kita, umalis na ako. Puro ka, J L, si J L, si J L, si J L, Pogi! Tang ina mo. Yo, round two game! Game! Isa to sa tumugon sa forty-four bars challenge ni Glock. Puta, first two lines pa lang, maiinis ka na. Talagang mapipilitan kang skip agad yung kanta niya, pakinggan nyo. Glock nine, baka pwede mong pakinggan. Mga salitang sinulat sana ay matandaan. Pakinggan, matandaan. Tanginan to, inutusan na si Glock pakinggan siya. Tapos sinabihan pantandaan yung kanta niya. Gago ka ba? Lakas mo din eh, no? Malabo mangyari yon, parang pagkukulab ng iPhone at Oppo. Yeah.
<laughs>
Pero may... Pero maiba tayo. Di ba batang half court ka? Harang ka daw ng dayo sa inyo? Yung ba yung tipong pag may dayo, haharangan mo tas sisingilin mo? Lalapit to sa mga dayo, nakasapatos na para bang larong-laro. Paglapit, biglang kura, boss, bayad mo na bago laro.
<laughs>
Pantay lang pala sa court ang puta. Akala ko harang talaga. Hindi ka naman pala lalaro eh. Gago, nakasapatos ka pa. Papogi, kala ko Malaskati Thompson galawan. May talon at may tira. Magaling, play hard, M V P, palaging nakukuha. Pero kaya pala madaming chicks at lahat naluloka. Kasi hindi pala magaling sa bola. Magaling lang tumambola. Sa susunod, wag puro pa cute. Gamitan mo ng tunay na galing. Parang Thirdy Ravena, galawang chachampionin. Oh, baka magribat yan kasi Thirdy Ravena daw, hindi Rabina. Gago, yung Thirdy Ravena, isa yun sa kakampi ni Nestor Asaytono. Pero itong laban, parang Ja Morant versus D-Rose ngayon. Matanda ka na, mahina ka na, di mo na kayang magkampyon. Puro dakdak ka na lang habang ako, di mo na kaya sa dakdakan. Magagawa akong tumira ng tumira, di mo ko kayang tapalan. Simpleng crossover lang iwan to. Baka nga madapa pa, hindi ka na makaka-check kasi mag-e-X ang paa kasi may tama na tuhod mo. Di na babalik dati mong laro, tsaka wag mo nang pilitin lumaban, baka ma-realize mo lang kung gaano ka nakabano. Ako na ang bagong star, mararating ko malayo pa. Nakabang sila sa palabas ko habang ikaw palaos na. Pero alam mo, sisikat ka ulit kasi akong yung naging karibal. Kaya sumabay ka, Ja Morant nga eh, jump with me if you want go to viral. Time.
Time, time, time.
Ayun, malinaw naman, no? Uh, I think hindi ko na masyadong eh, uh, bibigyan ng uh, explanation to. Uh, malinaw naman yung uh, performance ni J L. Kitang-kita nyo naman. Uh, naitawid niya from start to finish yung uh, pinakasulat niya, yung kinabisado niya. At uh, on point, no? Kung ano yung mga gusto niya sabihin, na itatawid niya ng maayos through his delivery, no? Ang ganda nung ano, boses niya talaga. Ganda nung uh, buong buo eh. O, hindi siya malakas, hindi siya mahina, hindi pa sigaw, hindi pa bulong, katamtaman lang talaga yung boses. So, props kay, kay J L. Uh, ano lang, uh, yun lang, kung ano yung man yung uh, sinabi ko na things to improve ni, ni J L, ayun lang eh. No? one and two, pinakit, pi, pina, na panood natin yun at pinakita niya sa atin yung uh, pinaka uh, handa niya sa battle na to. At uh, one and two rin nakita ko na same. Same yung uh, kung ano man yung kulang sa round one, ayun din yung naging kulang sa round two. Yun nga, yung effective haymakers, punchlines, uh, creativity, di ba? So, yun lang. Yun yung mga next na i-improve ni, ni J L sa next na battles niya. So, yun, wala naman na ako masyadong uh, komento doon. eight six pa rin to in favor of J L. Nakuha ni J L to uh, sa linis ng performance tsaka sa, sa delivery. Yun lang. May mga ibang jokes din siya na pasok, di ba? Pero overall, uh, kanya yun. First two rounds, kanya na yun. Yun lang, yun lang. Round uh, three, L E D.
Huling banat para kay L E D. Pakinggan natin, oh.
Wala nang rebat-rebat. Real talk na agad. Namo, J L, yung pagkabobo mo, sagad.
Umaas, umaasang manalo? Manigas ka, burat. Matatalo mo lang ako kapag si Rasik napakanta mo ng Wonderful Tonight. On the spot! Yo! Naalala ko tuloy yung sinabi nitong bobo kay Lloyd. Sabi niya, kung andito ka para magyabang, tandaang malayo ka pa sa akin. Agwat natin para ka lang batang maasim. Batang maasim. Ha? Ano daw? Yun na yung tot? So, ano ka? Batang mabantot. Tsaka, ang layo na nga nung agwat nyo, naamoy mo pa din yung asim niya. Ano ka? Belgian Malinois? Yo! Ito yung kalaban ko ngayon na hindi ko pinaghandaan. Kasi birthday ko nung February fourteen, yun ang aking pinaghandaan. Pero maraming salamat sa pag-imbita. Boss Vince, maraming salamat sa experience. Itong kalaban ko, ang dami ng sex experience. Sa bakla! Tanginan to, ang daming pinagsasabi, wala namang kakwenta-kwenta. Tignan mo pa, nakasapatos. Eh hindi ka naman kasali sa liga. Tablado ka. Hindi ka sinasali ng S K. Kasi nga ang bobo mo. Sangguniang kabaklaan kasi yung moto mo. Yo! One time napadpad nga yan sa Maynila. Pero di rin nagtagal. Paano ba naman pambihira kung san-san lang nagsasalsal? Napaka-prom di mo, Brad.
Gago.
Di ka bagay sa syudad. Pag nakakita ka ng mataas na puno, inaakyat mo agad. Kawawa sa'yo, J L. Dapat nga wala na tong G L. Patay na to kanina pa. Durog ka sa akin na parang hinampas ng tabla. Oo, labahan yung style. Kasi marami siyang pabango. Tang ina ka, ang baho-baho mo. Kamukha mo si Incognito. Seryoso.
<laughs>
Kung siya yung itim chongo, ito naman yung albino. Yo! Sige, wala na akong babanat. Maraming salamat. Insane Battle kay Vince. Tangina, yun na yun. Sige.
Okay, so yun na yun. Time. Okay, proceed tayo kay J L.
Huling banat para kay J L, oh.
So, paano? three zero na. Tang ina mo, umuwi ka na. Tapos magtrabaho ka, yung pamasaheng ginastos mo dito, bayaran mo na. Dumayo-dayo ko pa dito, ganyan lang gagawin mo. Hindi daw niya ako, hindi daw niya ako pinagandaan. Wala pa daw sa isang daang porsyento. Yo, round three game!
Game!
Mula round one hanggang two, body bag na to. Partida jokes pa lang. Wala pang gana bro, kaya pa easy-easy lang. Ginagawa sa'yo kasi hindi mo alam magagawa ng clown pag nagseryoso. Kasi, kasi, iba tong payaso. Pag nawala na sa sarili, kung dati laging peace sign, ngayon naman gitnang daliri. Parang ang batang na virginan sa puwet. Pag ako nang gigil, parang hater to sa net na hindi nagpapapigil. Unang battle mo pala, pwes duduguin ka sa akin kahit sabihin mo na tama na, wala kang awang wawasakin, babaon ko ng malalim to, nagpipiling malalim, sasagad ko sa ilalim hanggang mamatay ka na, mawawalan ka na ng hangin. Kaya, kaya, etong unang laban mo, baka maging una't huli na. Kasi ngayon pa lang, pinapatigil na kita. Hanggang music ka lang talaga, tanggapin mo na yung L E D. At least doon maiilawan ka pa, pakabit mo na yung L E D. Gusto nyo real talk? Kung si Lloyd umaasa ng pambisyo sa magulang niya, eto naman bumuntis para palamunin na magulang niya. O ano, masakit ba? Alam na nila yung baho mo, piling mabuting ama ka, di naman ikaw nagpapakain sa anak mo. Pangit ba nung rhyming kasi parehas lang yung dulo? Mababaw o malalim, tagos pa rin sa puso. Pero halatang nagulat siya. Napaisip saan ko lahat nalaman. Pati sila napaisip kung meron nga bang katotohanan. Kaya dahil gigil ka na, gusto mo na din malaman, hindi na daw makapagtimpe si Kapuring kasi lagi niyong inuutangan.
<laughs>
Oo, tama. Siya nga. Yung may-ari ng tindahan sa tapat ng bahay niyo, yung kinigising niyo na maaga tas uutangan, nakakapal ng mukha niyo. Sinabi niya sa akin lahat, wala kang karapatang magbunganga. Yung tindahan di makaangat kasi puro ka palista muna. Kayo na nga lang kapitbahay ng tao, utangan nyo pa. Kayo na nga lang kapitbahay ng tao, utangan nyo pa. Wala nang tutubuin yun, sa inyo pa lang, lugi na. Magtrabaho ka kasi, tangina mo, kilos-kilos. May anak ka na pre, hindi na uso manlimos. Ang daming pwedeng trabaho sa Pasig. Ang kaso lang wala kang sipag. Inuuna mo ligalig kaysa sa buhay magsumikap. Ako, bata pa lang, sanay na sanay na magtrabaho. Lumaki ako sa hirap, kaya banat na banat aking buto. Kaya sa mga nagsabing, mamamay lang ako ng gagong to. Diyan kayo nagkamali, hindi nga kaya mag-unat buto. Paano yan magwawagi?
Galing. So, yung round three, yung pinakamalakas na round ni ni J L para sa akin, no? Kasi sabi nga niya sa umpisa, 'di ba? Rounds one and two, body bag na, jokes pa lang. Oo, yes, I agree. Uh, may mga pasingit-singit na jokes doon. Pero sa round three, minix na niya yon. I, I mean, uh, may jokes pa rin naman pero more on ano eh, 'di ba? More on uh, statements, punto, no, punto yung uh, highlights ng uh, round three ni J L. So ayun, kita naman, di ko na masyadong uh, explain pa to guys. Um, siguro para sa akin kung kahit ano, kahit na na-spit ni, ni L E D or ni L E D yung rounds one, two, three niya ng malinis, ng maayos, ano eh, hindi pa rin ubra sa obra ni, ni J L kasi uh, ang daming mga punto na para sa akin sobrang effective. Ang ganda nung uh, delivery, ang ganda nung performance, malinis, walang choke, walang stutter, naitawid niya rounds one, two, and three ng ano, ng uh, buong buo, walang bawas, 'di ba? So, yun, dun pa lang eh, kitang-kita na natin na J L ang ano dito, panalo dito. So, wala na masyadong explanation. Siguro sa next na battle uh, against Atticus, makikita natin yung ano, yung uh, siyempre kung handa man si Atticus, kasi yung laban ni Atticus na na-review natin, medyo hindi rin siya, hindi rin ganun kahanda yung ano, especially round three niya. So sana mag, uh, magkaroon ng tapatan ng uh, maayos, no? Kasi wala eh, parang naging uh, no match yung battle na to. So uh, props kay L E D, sana sa next na panood ko kay L E D is ano na, uh, handa na siya, no? So yun, J L uh, sa battle na to.
Yeah, isang V's Apparel, five zero Restaurant, Daddy J's Pares.
five zero.
At ang boto ng Urado, five zero. Magingay tayong lahat para kay J L.
Yeah! Who's that Pokemon?
Judges, judges.
So, Rafian, binoto ko si J L ah, para sa akin. Sa tingin ko, mas napagandaan lang ni J L yung laban. Kaya binoto ko.
Yo, Blazer, ah, mas maganda yung material ng kabila, ah, ni J L. Ah, para sa akin, nakuha niya lahat, mas malinis. Tapos, sayang, maganda sana yung lyricismo ni, ano, nitong kalaban. Ah, kaso, yun nga, nawawala-wala. So, dito ako sa kabila kay J L, three zero.
Yo, yo, yo. Berbubuyog.
Hmm.
Ah, binoto ko ang laban, L E D versus J L. Sa round one, ah, may mga may mga pa-, may mga bara si L E D na nagustuhan ko, bariyang mapap-, mapapakita. Tsaka pero nag-stutter siya. Tapos si J L naman, ah, solid yung pre-made niya, parang pre-made ata yun o rebuttal. Tapos delivery, solid, punchline, tsaka yung body language niya. So, binoto ko siya round one, ten eight in favor of G L. Tapos, J L pala. Tapos, ah, round two, solid yung bara ni L E D.
<laughs>
J B L, yon yung speaker, yung J B L. Tas, pero nag-slip up siya, may slip up, tas nag-chokes, nag-freestyle. Tas si J L naman, tuloy-tuloy pa rin, rebuttal, tsaka delivery, solid. Kaya binoto ko doon si J L nine eight. Tas round three, ah, nag-freestyle na si L E D. So binigyan ko na lang siya ng seven. Tas wala siyang magandang ender, kaya si J L tuloy-tuloy pa rin sa round three, ganun pa rin. Ah, kaya binoto ko J L.
Yo, Crime Riding in Tandem, F R B L. Uh, round one, round two, round three, binoto ko si uh, J L, represent Tanay. Lyrics-wise, energy-wise, performance-wise, lumamang si J L. May mga bars si L E D kaso, yun, nadadal namaminus siya, napapababa siya dahil sa stutter saka sa mga choke niya.
Hmm.
Yun, binoto ko si J L all three rounds.
Hmm. Yeah.
Yo, in the Team six three nine, uh, binoto ko J L, J L versus uh, L E D. Binoto ko yung si ano si J L. Lyrics wise, uh, crowd control, ayun, J L. Stutter kasi si ano si si L E D, meron siyang mga may mga ano siya, may mga points sana yung kung na na deliver niya ng maayos. Kaso ayun nga, kita niyo naman sa laban from one, two, three, ah, halos putol-putol, parang yun nga, stutter nga siya. Kaya J L all three rounds.
Okay, so ayan guys, uh, hindi na rin masyadong nag-explain, no, si ano lang, si Ryan lang yung ano niya, in-explain niya ng uh, rounds one, two, three, pero yung apat medyo ano na eh, parang overall na lang na sinabi, all three rounds J L. So sa, tapos sa part ko naman, I think nasabi ko naman yung mga gusto kong sabihin. Uh, actually kay L E D sayang eh, no? Sayang. Pero sabi ko nga kahit na na-perform siguro ni L E D yung buong rounds one, two, three niya, I think uh, lamang na lamang pa rin si J L eh, 'di ba? So yun. Uh, looking forward ako sa dalawang M C na to, no? So yun, tapos na tayo sa eliminations. Proceed na tayo. Puta, quarterfinals na guys. So Triple Pride, Lloyd, uh, Stucky, Ice, uh, Razik, Trudis, J L, Atticus. So sila yung mga battle na re-reviewin natin at umpisahan natin yon kay Triple Pride at Lloyd. So kita-kits tayo doon mga kumag. Peace out.